Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, kakain po kami kay Diwata Pares dito sa Visayas Avenue. Ayan. Medyo nalilito pa kami guys kasi hindi pa talaga namin alam. So ayan, after ng gig ko, biglang nag-aya yung isa. Nag-away pa kami dyan kasi tinoyo yung isa. Ayan, dito lang daw yun eh. Yan. Tinoyo yung isa, ayaw niya kumain. Eh, syempre ako, nagpumilit. So, natuloy. Ayan na, ito na tayo guys. Nandito na tayo sa Diwata Pares, Visayas Avenue. Yan. Medyo konti pa lang yung pila ngayon. Yan yung pila guys. So, antay-antay tayo. Malapit na tayo guys. Gutom na gutom na ako. Eto na guys. Naka-ano na kami. So, ganito lang pala kakonti yung overload nila. Yun yung nasa styro, ganun lang konti. Pila-pila kami. So, dito nga pala yung kukuha ng plate para sa rice. Guys, medyo na-disappoint talaga ako kasi yung overload nila is ano lang pala siya. Yung parang bagnet ba nilagay, tapos lalagyan lang nila ng sabaw. Tapos guys, syempre ako, food lover talaga ako. Tsaka alam niyo naman ako, masailan talaga ako sa, sa panlasa ng pagkain. Medyo matabang siya talaga yung pares niya. Tapos, ayun, medyo, ganyan lang siya kakonti guys. Med-, na-disappoint talaga ako kasi di ba expect natin overload na pares, ma-, ma-, marami, ma-, masusulit talaga yung one hundred pesos ba yun? So, ayan na nga. At pero, at least, natikman rin namin kung ano ba talaga yung lasa ng Diwata Pares. So, sa susunod, pag sinipag kaming pumila, sa iba naman kami mag-try ng pares. Yan, pila-pila kami dyan. And oo nga pala guys, medyo madulas yung sahig nila kasi maputik na. Tsaka, yung mga pa, medyo busy-busy pa talaga yung tao kasi medyo marami. Siguro pagod na rin. Mga alas dos na yan guys yung pumunta kami. So, ayan. Nakalimut, parang nakalimutan ko pa yata maglagay dyan ng mga Sili, ganon. <laughs> Mahilig kasi ako sa sili, guys. So, ayan. Kahit sumasakit na yung sikmura ko, sili is life para sa akin. Malakas kasi yung tolerance ko sa, sa anghang. So, pag konti, hindi ako na, parang baliwala lang. So, kailangan maanghang na maanghang talaga yun bago ako masatisfied. Ayan. Nagreklamo na yung isa dyan na ang dami ko daw nilagay na sili. Pero guys, hindi pa nga siya maanghang nung kinain ko. So, ayan, yung sabaw. So, oo nga pala guys, medyo lasing-lasing na ako dyan kasi pinainom ako ng boss ko doon sa Walters. So, medyo tipsy na ako at galit na galit yung isa sa akin kasi bakit daw pinag-antay ko siya. <laughs> So, anyways, si, basta yun na yun. Ito na yung rice. Ayan, yung rice. So guys, ito talaga yung overload ni Diwata. Na, na-disappoint ako kasi matabang talaga siya, guys. Hindi siya pasado sa panglasa ko. Anyways, kain pa rin yan because food is life.